Urungaw.
So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video guys ay mangunguha kami ng isda dito sa sapa. At para humupa ay ginamitan namin ng water pump. Ayan, kita nyo naman marami pang tubig guys. At tamang tama ngayon, anihan na kaya wala nang gumagamit ng tubig. Kaya manguhuli tayo dito ng isda. At ayan na nga guys, nilagyan ko dito ang daluyan ng tubig para mabilis ang paghupa ng ating sapa at para tuloy-tuloy ang pagsipsip ng ating water pump. Kaya yan, tinulungan na natin yung water pump para mapabilis ang paghupa ng tubig. Hindi makadaloy na maayos kasi mataas dito sa kabila guys. So ayun na, padaan-daan na lang yung tilapia. Mamaya huhulihin na natin yan. Ayun, tumalon pa yung isang dalag. Mamaya inihaw ka sa akin. At dito na nga guys, ay tuloy-tuloy pa rin ang aming pagbabantay. Baka sakali may dumaan na dalag at saka hito. Ayun na nga guys, hanggang dito lang pag-voice over ko. Nahirapan ako guys, maraming sasakyan na dumadaan dito. Maingay. Dito nga pala guys, nahuli natin ang dalag kanina na tumalon.
Wow.
Dito, ayan na, laki guys. Inihaw sa akin ito mamaya. At dito na nga tayo sa kabila guys, pinas forward ko para mabilis at saka mahabang video na ito. Marami tayong nahuling tilapia dito guys. Kaya panoorin nyo na lang. Grabe, napakarami palang tilapia dito guys. Ang iba nagkikipaghabulan pa sa akin. Ayun, may tumalon pa.
Pakipalo nga pala guys sa ating kaibigan. Ayan si Bimboy Parales sa kanyang Facebook page at sa kanyang YouTube channel, Waray Kami T V. Ayan guys, paki-subscribe na rin sa kanyang YouTube channel at paki-follow na rin sa kanyang Facebook page. Maraming salamat guys. At saka, saka, at saka sa kanya pala water pump ang ginamit natin. Kaya shout out sa, sa iyo kaibigan. Maraming salamat.
Yan na nga guys, nilagay na natin sa sako ang ating mga nahuli dito. Kasi pupunta na tayo dun sa kabila, dun sa dulo guys, sa pinakadulo ng sapa. Marami din kami nakuha dun. Yun nga lang, hindi na naipakita kung paano kinuha. Kasi wala nang video guys, hindi ko na na-videoan dun. Kaya maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang ating video guys. At sa walang sawang support, sa pagsuporta nyo sa akin. Maraming maraming salamat. Sa palaging nag-share sa mga video ko. Shoutout sa inyo guys. Maraming salamat. Hindi ko na kayo isa-isahin pa. At sa aking YouTube channel, padalaw naman dun mga kaibigan. Michael Natuel. Search nyo na lang sa YouTube kung okay lang.